Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel again. And for today's vlog na naman is another mukbang na naman ng aking alaga. Actually, hindi ko siya alaga. Pumupunta lang siya talaga dyan sa bahay ko. <clears throat> Dyan sa may pinto. Kapag nakikita niya akong bumalik galing sa paghatid sa school, sa mga bata. So, nasa first floor kami. So, pag nakita niya ako, susundan niya na akong umakyat. Then, magtatambay siya dyan sa may pinto ko. Ayan. So, meron na kaming leftover na ulam na sarsyadong bangus actually ang kanyang kinakain ngayon. Last time is yung paksiw naman na bangus ang kanyang kinakain. And dati na siya tumatambay dyan and then pinapakain ko siya ng cat food dati. Eh kaso namumulubo naman si KusiNerie, di ba? Kung every time na ano, cat food, cat food, cat food, cat food, di ba? So kailangan <clears throat> ano, tipid-tipid din tayo <laughs> pag may time. So ayan, di ba? Unless na lang talaga kung may lahi, di ba, yung pusa, di ba? Yung iba talaga na alaga nila, syempre cat food ang pinapakain nila. So ayan, mga pusang gala lang yan. Pero nagagandahan lang ako kasi sa kulay niya, itim na itim siya. So dyan siya nakatira. So ayan, nagtago siya kasi parang may nagsasampay dun sa may hallway, dun sa may corridor. May nagsasampay kaya hindi ko alam na umalis pala siya doon. So nakabukas lang yung pinto ko dyan kasi sinisilip-silip ko siya dahil nga binibidyohan ko siya. Ayan, so habang ayan siya kumakain, nagmumukbang din ako ngayon. Of course, my favorite breakfast, yung masala dosa. So take out ako doon sa malapit na cafeteria, malapit dito sa bahay. Ayan, masala dosa rin ako. Ayan, nilabas ko siya. Kasi parang natakot pala siya ata doon sa ano, parang nabubulagbog siya. May mga kalaban na rin siya dyan eh. Actually, may bagong tumatambay dyan sa harap ng bahay. Binidyohan ko din siya nung isang araw. May bago, kulay puti. So, may kakumpetensya siya. So, yun, sinusundan din ako nun pag lumalabas ako, nagsasampay sa rooftop. Kasi nag-aabang sila ng pagkain. So, may bagong tambay dyan sa harap ng bahay. Doon ko sila pinapakain sa rooftop para doon sila magkalat o ano. Kasi pag dyan, syempre, o di kakalat sa corridor. Pag nagkakalat naman sila at pinapakain ko dyan sila sa may harap ng pinto ko. Syempre, nililinis ko naman, no? After, di ba? Be responsible na linisin yung kalat after nilang kumain, di ba? So, antayin ko siyang matapos dyan. Titingnan ko may tira-tira siya din. Iakyat ko sa taas. Kasi may iba pang pusa dun na tumatambay din sa taas.
So, pero yan yung madalas na pumupunta talaga dyan sa harap ng bahay ko. Kilala na nga ako niya eh. Kung nakikita niya ako talaga, susundan niya ako sa bahay ko. <clears throat> So, ayan. Actually, hindi naman ako ma-cat talaga. Pero, natutuwa ako talaga doon sa kulay niya. Ayan, ayaw ko lang sa cat kasi yung pupo nila. Ayan, minsan iniihian yung <laughs> tsinelas ko dyan sa labas. Kasi nga, syempre, inaano nila yung territory nila. So, ginagawa ko, tinanggal ko yung mat namin dati dun. Kasi yun yung ginagawa nila. Kasi medyo magaspang nga. Ginagawa nila ng tulugan. Kasi ihi sila. Ayan, syempre mapanghi, di ba? So, ayan. <clears throat> Pinapakain ko sila. Sila. Kasi meron na siyang kasama, yung puti. Ayan, makikita nyo sa susunod na vlog ko dyan na meron akong puting pusa na pinapakain. Ayan, bagong salta siya dyan sa akin. <laughs> Pero yan, dati na yan talaga yung itim na pusang yan. So, ayan. Nayos ko yung pagkain niya. Ayan. Ako kumakain din habang bino-voice over ko to. Diba? Kawawa naman kasi actually, ang daming mga pusa rito. Minsan may nakita akong pusa dun sa may Almira, sa may Mansura. Parang may lahi siya, mataba eh. Kaso baka naman may may-ari nun, tapos kunin ko, diba? Mga nagkalat lang sa ano, <clears throat> minsan nandun sa Jollibee, doon sa may grocery. Diba? Nakakaawa din kasi sila dahil, siyempre, diba, anak sila ng anak ng pusa, dumadami. Tapos wala naman nagpapakain sa kanila, diba? So pag may ano, malinis naman yung pinakain ko kasi leftover namin yan nasa rep. So nilagyan ko ng konting kanin. Kinakain naman niya yung isda eh, di ba? So usually naman ang inuulam naman namin dito is either isda or chicken, di ba? Pero dati pinapakain ko kasi ng cat food. <clears throat> Eh, syempre medyo mahal din ang cat food, di ba? Lalo na kung araw-araw mo silang pakakainin. So mas tipid pa siguro kung kunyari yung parang pagkain na rin ng tao ang kakainin nila, di ba? Kasi madalas may nale-leftover naman kaming pagkain. So yan, na-enjoy niya yung pagkain niya. Ayan, di ba? Si KusiNerie din, na-enjoy ko rin pagkain ko ng breakfast. So ayan. So makikita niyo sa mga succeeding days or mga pinipremiere ko is mga pusa naman. Ayan, may mga premiere naman pa ako na iba. Hindi ko lang na-edit. Pero ngayon kasi tumatambay ito madalas sa bahay. Nagaganda lang ako sa kulay ng ano niya. Itim na itim kasi siya. Tapos yung mata niya, di ba, parang, kita niyo parang yellow, golden yellow. <clears throat> Ayan. So, syempre, nag-care naman din tayo doon sa mga pusa. Kasi alam naman natin, wala nagpapakain sa kanila. Kasi nga, wala silang amo.
Kaya ayan, naawa rin ako sa kanila, kaya pinapakain ko sila. Ayan, inaayos ko naman yung pagkain na pinapakain ko sa kanila. Siyempre, kailangan malinis, diba? Ayoko naman yung parang panis-panis na yung pinapakain, diba? So, ayan, enjoy nyo lang yung mukbang ni, ano, wala pa nga pangalan to. Mag-isip nga kayo ng pangalan nito. Wala pa akong pangalan nito. Blackie? <laughs> Ayan, isipan nyo nga ng pangalan to. Itong pusang laging <laughs> tumatambay sa <laughs> harap ng pinto ko. Ayan, sige, mag-i-comment nyo yung ano, i-comment nyo yung magandang pangalan <clears throat> or yung mga masasuggest nyo na pangalan nitong pusang to. And pipili ako ng ayan, gusto kong pangalan. Yung magandang pangalan, di ba, ng pusang to. Di ba? So, yung mapipili ko, ipipin ko dyan. And of course, syempre, may premyo yun, di ba? And secret, kung magkano ang premyo. Ayan si RBS, natakot yung pusa ko kasi tinawag ko siya, sabi ko, gusto mo pang premiere? Pumunta ka rito sa bahay ko, harap ko. So, natakot yung pusa umalis. Nandyan siya. Ayan, pinaalis ko na siya kasi parang ano, matapos nung pusa yung kanyang minumukbang, di ba? So, ayan, enjoy nyo na lang. And, ayun, mag-isip kayo ng magandang pangalan nito. Itong aking masugid na tagabantay, <laughs> masugid na ano, bisita araw-araw sa bahay ko. So, comment down below kung ano yung magandang pangalan na pwede ibigay dito. And then, pipili ako. Ayun. Siyempre, magkakamit ng premyo yung mapipili ni KusiNerie. Ipipin ko na lang and magko-comment ako na ikaw ang winner. Ayan. So, ayan. Enjoy nyo na lang mukbang ni Blackie Blackie. Ayan. Wala pa siyang pangalan actually. So, salamat guys. Ayan. Enjoy the mukbang of this Blackie cat. Thank you everyone.
The best Bob Remix in Western Visayas, DJ Jonel Sagaino Remix.
Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw, sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakapunta. Please lang, please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso.
Ko na laging nakaabang. Please lang, please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang.
Yay!
Kung akala mo ako'y nagbibiro lamang.